Sa wakas, at malapit nang matapos itong pinaghirapan kong buuing pangarap na magkaroon ng sariling daanan para sa mga taong gustong mapabilis ang pag-uwi sa kani-kanilang mga tahanan. Para doon ay marami pa ang oras na kanilang ilalaan sa kanilang mga anak, kapatid o mga magulang. Inihahandog ko ang project na to sa aking yumaong butihing asawa na si Yumiko. Mahal, kung nasaan ka man ngayon ay ito na ang pangarap nating dalawa. Nagkatotoo na. Sayang nga lang at wala ka na dito, Yumiko, sambit nitong si Leandro habang nakatayo sa harap ng patapos ng project nitong isang skyway. Nangyari ngang tuluyan ang natapos ang ipinagawa nitong skyway at agad na isinagawa nila ang blessing at opening ng lugar. Dinaluan iyon ng iba't ibang mga negosyante at kilalang mga personalidad na mga kakilala rin nitong si Leandro. Simple lang kasi kung manamit itong si Leandro at hindi magarbo sa kasuotan. Kung kaya't minsan ay napagkakamalan itong isang empleyado lang din sa sarili nitong kumpanya. At higit sa lahat ay may puso itong busilak at maunawain. Sa unang isang taong lumipas, ay pataas ng pataas ang kitaan nitong si Leandro sa kabubukas lang nitong Skyway. Dala na rin siguro sa daming gustong makaiwas sa trapiko, kung kaya't mas pinipili na lang ng mga itong bumayad kesa makipagsiksikan sa kalsada. Ngunit hindi nawala ang mga reklamo patungkol sa mga sikyo na itinalaga niyang magbantay doon. Dahil sa ayaw nitong si Leandro na maagang masira ang imahe ng kanyang negosyo sa mga mata ng tao, kung kaya't siya na mismo ang naglakas ng loob na pumunta sa lugar para suriin ang kung anong nangyayari doon at kung bakit madami siyang natatanggap na reklamo patungkol sa kanila. Ngunit sa tuwing nandoon na itong si Leandro, ay wala naman itong nakikitang problema at wala naman itong mataymingan na nagre-reklamo. Ngunit hindi binaliwala nitong si Leandro ang mga bagay na iyon. Kung kaya't ginawa nitong pansamantalang palitan ang mga taong doon ay naka-assign na magbantay. Nangyari ngang ginawa ng irekomenda ni Leandro sa kanyang manager ang pagpapalit ng taong tagabantay ng Skyway. Sa layo na maiwasan na mangyari pang muli ang pagrereklamo sa kanyang negosyo. Sa ginawa nitong si Leandro, ay nagawa nga nitong maayos ang problema at muli ay wala na itong narinig pang reklamo. Dahil doon ay naging matiwasay na ang isipan ni Leandro. Kung kaya't, doon naman ulit ang kanyang atensyon sa iba pa nitong mga negosyo.
Ganun lang kasi ang ginagawa nitong si Leandro. Palipat-lipat ng branch ng kanyang mga negosyo kung saan meron itong dapat ayusin. Buwan din ang lumipas na naging smooth ang pamamalakad doon sa kanyang itinayong Skyway. Nang isang araw, habang nagmamaneho ng kanyang sasakyan itong si Leandro, ay meron na lamang itong natanggap na isang chat message galing sa kanyang messenger. At doon sa chat na iyon, nakasulat ang isang reklamo na direktang sa kanya'y pinadala. Ginawa pa nga iyong basahin ni Leandro. Sir, pasensya po kung direkta na akong nagpadala ng message sa iyo. Sa tingin ko po kasi ay dapat ko itong idaan na sa iyo dahil sa laganap ng korupsyon doon sa iyong ipinatayong Skyway. Marahil po ay di na sa iyo nakakarating ang mga hinanaing ng napapadaan doon dahil marahil din ay hinaharang na ng isa sa mga tauhan mo doon. Naway mapansin mo sir itong aking mensahe para po matigil na ang pang-aabuso ng mga taong itinalaga mo doon. Maraming salamat po. Sa nabasa nga nitong si Leandro ay napakamot ito ng kanyang ulo at napaisip sa kung ano ang gagawin niya para mahuli niya mismo sa akto ang mga salarin. Nakaisip ng apat na solusyon itong si Leandro bago siya nag-decide sa kung anong kanyang gagawin. Hanggang sa nag-decide na siyang magpapanggap siyang isang normal na taxi driver at doon ay idadaan sa Skyway para obserbahan ang kanyang tauhan doon. Tatlong araw pa ang lumipas at ginawa na nga nitong si Leandro ang plano nito. Humiram ito ng lumang taxi sa kanyang maasahang kaibigan at yun nga ay kanyang minaneho sa gabi at dumaan ito doon sa kanyang Skyway. Pinili ni Leandro na gabi doon dumaan para kahit papaano ay hindi siya mamukaan ng kanyang tauhan. Nangyari ngang marahang dumaan itong si Leandro sa Skyway at doon nga ay ginawa siyang harangin ng kanyang itinalaga doong si Q. Sir, tigil po muna tayo konti at meron lang kaming i-check sa sasakyan mo. Pambungad na sambit ng guard habang iniilawan ang palibot ng sasakyan. Tahimik lang sa sandaling yon itong si Leandro at nag-oobserba lang sa gagawin ng si Q. Nang maya-mayay, bumalik itong si Q sa kanya at nagsalita ito. Luma na masyado tong sasakyan mo sir ah. Hindi na to pwedeng idaan dito sir dahil meron kaming speed limit dito at saka standard ng sasakyan.
Eh, itong sasakyan nyo, panahon pa to ng kalululuhan ko eh. Pasensya na po at hindi namin kayo papayagang baybayin ang Skyway gamit itong luma mong sasakyan. Bakit naman po bawal akong dumaan dito, sir? Nasa kondisyon naman po itong sasakyan ko. At kahit luma na po ito ay alagang-alaga ko po ito. Kaya alam kong kaya po nitong makipagsabayan sa ibang sasakyan dyan. Mahinahong sambit naman ni Leandro. Hindi nga po pwede, sir, ang kulit nyo. Pero ganito na lang, kung gusto nyo po talagang dumaan dito, dahil malayo na din kung babalik pa kayo, bigyan mo na lang kami ng pangpadulas dyan at ipapadaan ka namin dito. Pabulong na saad ng sikyo. Eh, magkano naman, sir? Tanong pa ni Leandro. Okay na siguro yung five hundred pesos. Mabubusog na kami niyan kahit papaano. Deal ka ba? Para makalusot ka na dito. At saka, huwag mong ipagkakalat sa labas ha, dahil may kilala ka namin. At kung gusto mo pang makadaan dito ulit sa susunod, ay tumahimik ka lang. Pagbabanta pa nitong sikyo. Napatango na lang sa sandaling yon itong si Leandro at inabot ang five hundred pesos sa sikyo para siya ay hayaang makadaan ng Skyway. Pinalampas lang iyon ni Leandro sa layong malaman nito ang mga anomalyang nangyayari sa kanyang kumpanya. At nangyari ngang nagulat itong si Leandro sa kanyang nadiskubre at hindi siya makapaniwalang ganoon na pala katalamak ang kalakalan sa kanyang Skyway. Matapos nga ng tagpong yun sa Skyway, ay agad na nagpatawag ng meeting itong si Leandro para doon ay isahang putulin ang salot sa kanyang kumpanya. Sa araw nga ng meeting ay maaga pa itong si Leandro dumating doon at inantay ang mga empleyado niyang dumarating. Ilang minuto ring nag-antay itong si Leandro bago na kompleto ang mga tauhan nito. Napatitig pa nga itong si Leandro sa mga sikyo na abusado nang masilayan niya ang mga itong papasok na doon sa hall. Ngunit walang kaalam-alam ang mga sikyo sa nag-aantay sa kanilang sorpresa. Minabuti niyang sa dulo na ilabas ang kanyang natuklasan para yun ang maging highlight sa pagtitipon. Ginawa palang i-record nitong si Leandro ang buong pangyayari at ginawa niyang ipalabas ang recorded video nito doon sa kanilang big screen. At nang masilayan ng mga sikyo sa Skyway ang kanilang mukha sa big screen, kung kaya't nang lupaypay ang mga ito at parang matunaw sa hiya. At ang mayabang nilang mukha ay napalitan ng pagkadismaya.
Sa puntong yon ay nagtinginan ang mga empleyado sa mga sikyo at halata ang pagkadismaya ng mga ito sa ginawa ng kanilang mga katrabaho. Sa punto ring yon ay tahimik at nakayuko na lang sa upuan ang mga sikyo at hindi na nakapagsalita dahil sa takot. Matapos nga nilang panoorin ang video ay nagsalita itong si Leandro. Ako na mismo ang nakapagpatunay sa aking sarili ng mga anomalyang ginagawa nyo sa Skyway. Sa tingin nyo ba ay tama yung ginagawa nyo? Tandaan nyo na ginawa ko yung Skyway para daanan ng tao at wala akong sinabing pipiliin nyo ang dadaan doon. At lalong-lalo nang wala akong sinabi sa inyong kukutungan nyo ang mga taong dadaan doon. This need to be stopped. ASAP or else. Galit na saad nitong si Leandro. Hindi pa natapos magsalita itong si Leandro nang tinapangan ng sikyo na tumayo para magsalita. Sir, alam ko pong mabigat ang parusa sa aming nagawa at alam ko din pong mawawalan kami ng trabaho dahil doon. Pero gusto ko pa rin po, sir, na humingi sa iyo ng tawad. Patawad po sa aming nagawang pag-aabuso sa inyong kabaitan. Malugod ko pong tatanggapin ang kung anong parusang ipapataw niyo sa amin, sir. Saad naman ng sikyo habang nanginginig pa ang tinig. Sa sinabi ng sikyo na iyon, ay natouch noon ang puso nitong si Leandro at nakaramdam nga ito ng awa. Dahil sa ang iniisip nitong si Leandro ay ang mga umaasa nilang asawa at mga anak na madadamay pagtatanggalin niya ang mga ito sa kumpanya. Kung kaya't minabuti na lang ni Leandro na bigyan ng huling pagkakataon ang mga sangkot sa anomalya. Hindi ako naaawa sa inyo, bagkos ay kinakaawaan ko ang mga asawa at mga anak nyo na umaasa pa sa inyo. Kung kaya't bibigyan ko pa kayo ng huling pagkakataon para magbago. Ipakita niyong karapat-dapat kayo sa pagpapatawad na ikinaloob ko sa inyo. Seryosong sambit ni Leandro. Sa puntong iyon nang marinig ng mga sikyo ang sinabi ng Boss Leandro nila, ay napaluhod ang mga ito at napaiyak habang walang tigil ang pagsambit ng pasasalamat. Simula nga sa araw na yon ay nagbago na ang pamamalakad sa Skyway ni Leandro at hinding-hindi na muli naulit pa ang anomalyang nangyari doon. At dahil sa ginawa ni Leandro, ay sumipag pa ang mga empleyado nito at natulungan nun ang kanyang kumpanya na lumago pa kumpara sa dati. Mga ka-explorers, Iwasan po nating maging arogante sa kung anumang uri ng ating trabaho. Dahil ang trabaho na meron tayo ay isa po lamang na pribilehiyo na maaaring sa atin ay maglaho sa kadahilanang tumitigas na ang ating ulo.